Malamang sa malamang ay nakatanggap ka na ng pekeng coins nang hindi mo namamalayan. Ayos lang yan kasi hindi ka naman coin slot ng ShareWiFi. Ang coin slot ng ShareWiFi ay meron ding active protection para sa mga fake coin at game coin. Kung titignan mong mabuti, ang game coin at fake coin ay halos kasing laki lang ng piso at limang piso. Talagang halos magkahawig ang mga baryang ito. Ito siya kapag itinapat sa isang piso. Konting-konti lang ang pinagkaiba sa size. Mas daks ng konti ang fake coin. At halos ka-size lang nito ang limang piso. May mga coin slot, lalo na kapag pangit, ay tumatanggap pa din ng mga ganitong klaseng barya. Pero sa top of the line, all-in-one coin slot ng ShareWiFi ay hinding-hindi ka masisindikato ng mga mokong. Tara't subukan natin kung gumagana ang coin slot. Lagyan muna natin ng nagbabagang limang piso. Napaka-smooth naman ng ating coin slot. Kita mo yan? Itinutok ko, ipinasok ko. Wala talagang daplis. Subukan na natin tong notorious game coin na to. Walang nangyayari, maririnig lang natin ang coin rejected sound. Pero try pa din natin, baka makachamba. Iba't ibang style. At medyo nilalakasan natin ang pagpasok ng barya. Pero wala talagang nangyayari. Hindi to makakaisa yung game coin na to. Try naman natin ang dalubhasang fake coin kung gagana. Ulit-ulitin natin. Nakakapagod din ah. Malulungkot ang mga kulukoy dahil hindi talaga maluloko ang coin slot natin. Kaya bilhin mo na to.